I want him to apologize, Mister Chair.
Sorry, Mister Chair, I won't apologize. Uh, opinion ko yon.
Hinarap ni Sagip Representative Rodante Marcoleta ang isang vlogger na dumalo sa unang pagdinig ng House Tri-Committee sa tinawag nitong fake news at disinformation.
Mister Chair? Yes, yes. Ah, okay na po siguro.
Nag-upload ng video si Ricky Tomotorgo na ang title, "Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta."
Kahit kailan wala akong nilinlang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan na akusahan mo ako ng ganito.
Depensa ni Tomotorgo, opinyon niya ito.
Peddlers. Sabi ko, doon pa lang parang na biktima na ako kaagad ng fake news ah.
Nag-motion si Marcoleta na i-cite in contempt o idetine si Tomotorgo.
Kasama na ako doon sa forty na
Pero
Unfortunately, uh, <clears throat> uh, Congressman uh, Rola- uh, Rodante Marcoleta is not uh, a member of any of this uh, committee. So uh, he cannot uh, move any uh, motion regarding this uh, uh, issue.
isa si Tomotorgo sa apat na pung social media personalities na inimbitahan ng Tri-Committee para sa pagdinig. Ilan lang ang tumanggap ng imbitasyon. Kaya ang komite nagdesisyong mag-issue ng show cause orders sa ilang personalidad na hindi umano katanggap-tanggap ang excuse, kabilang na si dating Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Sabi ni Santa Rosa Laguna Representative Dan Fernandez na pinangunahan ang pagdinig, tumanggi si Angeles na dumalo dahil kine-question nito ang legalidad ng investigasyon. Hiniling ni Abang Lingkod Representative Joseph Stephen Paduano na tingnan ng House Legal Department ang posibilidad ng paghain ng disbarment case laban sa dating opisyal.
He is an officer of the court and he should respect the constitutional duty of Congress.
Naghain naman si Angeles, dating Anti-Insurgency Task Force spokesperson Lorraine Badoy at iba pang personalidad ng aksyon sa Korte Suprema laban sa pagdinig dahil unconstitutional umano ang kilos ng Tri-Committee.
May ngipin po talaga tayo. I think yun ang naging ano nyo, no? You said, yeah, uh, yun ang, uh, videos, YouTube, TikTok, ang talagang uh,
Ayon kay dating presidential spokesperson Harry Roque na abogado ng grupo, nakalagay sa petisyon ng mga personalidad na labag sa konstitusyon ang regulasyon ng social media content ayon sa freedom of speech at expression. Paglilinaw naman ni Surigao del Norte Representative Ace Barbers,
Ito pong hearing na ito ay hindi para kitilin o isuppress yung freedom of speech nila. Ang layunin po natin dito ay gawan ng polisiya ang paggamit ng social media platforms.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.